Hi, good morning po sa inyong lahat. Andito naman tayo, magluluto tayo ng ampalaya. Alam nyo ba yung sekreto sa ampalaya, paano hindi mapait siya pag niluto? Alam nyo, meron nilalagay sa pagbabad nito, kadalasan talaga asin ang nilalagay natin. Nakakawala din naman talaga yung asin, pero meron pang nakakawala ng pait. Diba? Kahit ampalaya lang, okay na yan sa dalawang anak ko. Yung pamangkin ko kasi medyo pihikan sa pagkain, hindi yung kumakain ng ampalaya. Tingnan nyo yung ampalaya ko, ang laki-laki. Paano nga ba natatanggal yung pait ng ampalaya? Ano nga ba yung mga sikreto para hindi mapait ang ampalaya? Kadalasan talaga asin ang nilalagay natin. Pero alam nyo ba, meron sikreto kung paano mawala yung pait ng ampalaya. Kadalasan kasi asin ang nilalagay natin. Nakakawala din naman yung asin, pero minsan meron pang pait. At dito na tayo. Maglagay ako ng tubig dito para ilagay natin yung ating ampalaya. Ayan, naglagay ako ng tubig dito. Tapos maglalagay ako ng asin para dyan natin ibabad yung ating ampalaya. Tapos mamaya pag nahiwa na natin to, may ilalagay pa tayo. Hinugasan ko muna yung ampalaya. Ang laki ng ampalaya talaga. Ayan. Ayan siya, oh. Medyo hinog na siya. Tanggalin natin yung kanyang buto. Ayan, tapos na natin tanggalan ng buto. Hiwain na natin. Ang laki niya.
Barya lang ibayad nyo ha, baka makuha. Baka panukli.
Tingnan nyo, oh. Kahaba.
Mm. Lagay na natin dito sa tubig na may asin. Tapos hiwain ulit natin to. Patuloy lang natin sa paghiwa. Ayan, nahiwa na natin. Ayan na, nilagay na natin. Lagyan ulit natin ng asin. Tapos maglagay tayo ng suka. Konting suka lang. Ayan. Tapos ganun-ganon lang natin siya. Tapos ibabad natin siya ng mga five minutes. Ayan, ito na. Tanggalin na natin siya sa tubig na may suka. Ilagay natin sa pinggan. Huwag na natin siya pigaan. Tayo ilagay natin yung ating mantika. Ilagay ko na yung bawang. Ayan. Ilagay ko na yung sibuyas.
Lagay tayo ng chicken cube, kalahati iyon. Lagay tayo ng oyster sauce. Ilagay na natin yung ating ampalaya. Okay, dahan-dahan na natin yung ating apoy. Tapos takpan natin para lumabas yung tubig na galing sa ampalaya. Tapos, takpan natin. Tingnan natin. Ayan, lumabas na yung tubig na galing sa ampalaya. Ayan. Hindi tayo naglagay ng asin dahil nga naglagay tayo ng cubes. Ito na yung ating itlog. Lagyan natin ng konting asin yung itlog. Ayan. Hmm, bango. Ilagay na natin yung ating itlog. Pero bago natin ilagay ang itlog, maglagay tayo ng paminta. Maraming paminta. Maraming paminta ang nilagay. Ayan, ang sarap nito kaya. Ito na, lagay na natin yung ating itlog. Hindi na tayo naglagay ng asin ha, kasi meron tayong cubes. Yung cubes, maalat na yon. Ilagay na natin yung ating itlog. Yan ang gusto ni Rhea, yung maraming itlog. Lakasan na natin yung apoy para halu-haluin lang natin hanggang sa maluto yung ating itlog.
Ayan na, luto na yung ating ampalaya. Tikman na natin yung ating ampalaya. Kung mapait nga. Gusto ko yung may ampalaya. Mainit lang, umuusok-usok. Ayan o. At ito na yung ating ampalaya, naglaylay siya oh. Tikman natin kung mapait nga siya. Walang kapait-pait. Pero ako sana gusto ko yung mapait, kaso yung mga anak ko ayaw nila ng mapait. Ang sarap niya. Sarap.